Ng mga panibagong Arabic word. Ayan. Ano po ba sa Arabic word yung bibigay natin ngayon, Maestro Virgo? Ang share ko po sa inyo ay yung Arabic word sa Tagalog na salamat o thank you. Ano ba sa Arabic word yung salamat o thank you? Sa Arabic word po, ang salamat po ay shukran. Pag sinabing salamat, shukran. Pag sinabi naman na maraming salamat, shukran jazilan. Ayan. Follow nyo rin po ako, sabi ko nga sa inyo, at saka share nyo na rin po itong aking pinost, itong video na to, at magbibigay po ako ng mga gift sa inyong mga naririyan bilang pasasalamat po sa mga sumusuporta sa akin. So tuturuan ko po kayo ng mga Arabic words para matuto po kayo. Ang ibig sabihin po ng sinabi ko kanina is patungkol sa pagbibigay ng salamat sa Arabic word na salamat means, ang ibig sabihin niya katumbas sa Arabic ay shukran. Pag sinabi naman na maraming salamat, shukran jazilan. Ayan. Maraming salamat po at God bless po. Ingat po kayo.